May mga lalaking kahit hindi gwapo, hindi mayaman, at hindi sikat, pero bakit parang hindi sila maalis sa isip ng babae? Yung tipong kahit anong gawin ni girl, busy siya, may kausap siya, may bagong nililigawan, babalik at babalik pa rin ang isip niya sa lalaking yon. Parang kanta ni Adi. Kahit di mo sinasabi, alam kong ako'y hinahanap mo pa rin. Tanong, anong meron sa lalaking yon? Bakit may mga lalaki na hinahanap-hanap kahit tapos na ang lahat? Bakit may mga lalaki na kahit wala sa paligid, parang naririnig mo pa rin ang boses nila sa isip mo? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. Ito ang tempo na ugali ng lalaki na hinahanap-hanap ng babae. Bago natin simulan, nais kong magpasalamat sa mga loyal kong subscribers sa patuloy na pagsuporta sa aking channel. Kayo ang inspirasyon ko sa paggawa ng mga bagong content. Kung bago ka sa channel ko, comment mo na kung taga saan ka. Sa panahon ngayon ng fast love, fast break, fast move on, marami na sa atin ang natutong magmahal ng mabilis, pero nakakalimot din ng mabilis. Ang problema, karamihan sa mga lalaki gusto lang nilang mapansin sa simula. Pero pag nakuha na nila ang atensyon, wala na silang laman sa loob. Madaling magpa-cute, madaling magpa-fall, pero mahirap maging lalaking may impact. Kumbaga sa kape, maraming instant coffee ngayon. Pero iba pa rin yung aroma at tapang ng kape na matagal mong pinaghintay. Ganon din sa lalaki. Madaling magustuhan, pero mahirap hanap-hanapin. Maraming babae ang nagiging attached hindi dahil sa hitsura, kundi sa presensya. Hindi dahil sa sweet words, kundi sa konsistensya ng ugali. Isipin mo to, may lalaki siyang nakilala online. Ang galing mag-text, laging sweet, laging present. Pero pag nagkita na sa personal, parang ibang tao. Tahimik, walang koneksyon at walang lalim. O kaya naman may lalaking puro paandar. May flowers, may pabango, may good morning babe araw-araw. Pero nung nagka-problema si girl sa pamilya niya, wala man lang mensahe ng suporta. Sa huli, hindi na siya hinahanap kasi ang mga babaeng seryoso hindi naghahanap ng paandar. Naghahanap sila ng lalim. Lalim sa ugali, lalim sa pagtrato, lalim sa koneksyon. Ang tanong, ano ba yung mga ugaling yon na kahit lumipas ang panahon, kahit may bagong lalaki sa buhay niya, ikaw pa rin ang maalala niya? 1. Yung lalaking marunong makinig, hindi lang marunong magsalita. Sa panahon ngayon, bihira na ang lalaking marunong makinig ng totoo. Hindi yung nag-aantay lang ng turn niya para sumagot, kundi yung nakikinig para maintindihan. Ang babaeng hinahanap mo, hindi kailangan ng lalaking puro advice. Minsan gusto lang niya ng lalaking tahimik, pero ramdam niyang nakikinig. Kasi sa bawat buntong hininga ng babae may kwento yan. At kapag marunong kang makinig, mas nagiging malapit siya sa'yo.
Hindi dahil sa mga salita mo, kundi dahil sa presensya mo. Ang babae parang dagat. Kapag marunong kang makinig, parang nagiging tahimik ang alon niya. Pero kapag puro ikaw ang ingay, lalakas ang alon at sasabunin ka ng emosyon niya. Example, si Mark at si Angela. Si Mark laging may sagot sa bawat problema ni Angela. Pero si Jay, tahimik lang, nakikinig lang. Pero guess what? Si Jay ang mas namimiss ni Angela. Kasi kay Jay, naramdaman niyang ligtas siyang magsalita. Ang mga babae, hindi mo kailangang laging sagutin. Minsan gusto lang nila ng lalaking marunong sumabay sa katahimikan. Ito yung lalaking kalmado sa gitna ng gulo. Ito yung lalaking hindi madaling magpadala sa emosyon. Yung kahit may argument na, hindi siya sumisigaw, hindi siya nagbabatuhan ng salita, kalma lang. Ang babaeng hinahanap-hanap ka, hindi dahil sa mga regalo mo kundi sa peace na dala mo. Sa mundo ng modern dating na puno ng drama, screenshot, selos, at trust issues, ang lalaking kalmado, parang oasis sa disyerto, rare. At kapag naranasan ng babae ang ganong klase ng energy, mahirap kalimutan, parang ulan sa tag-init. Hindi mo araw-araw makikita pero pag dumating, ramdam mo ang gaan. Example, kapag nag-aaway kayo sa chat, hindi siya agad nagre-reply ng edi wag. Instead, sasabihin niya, "Okay, I understand you. Balikan natin to pag kalma na tayo." Boom. Para sa babae, ibang klase to. Kasi sanay na siya sa lalaking laging gusto ng sagutan. Pero ikaw, pinipili mong ayusin, hindi palalain. At tandaan, ang kalmadong lalaki laging nakaka-adik kasi sa kanya, nararamdaman ng babae ang seguridad. At once na maramdaman ng babae na safe siya sa'yo, ikaw na ang pahingahan niya. True, yung lalaking may paninindigan, pero marunong rumespeto. Hindi mo kailangang maging macho alpha para maramdaman ng babae na lalaki ka. Kailangan mo lang ng paninindigan. At hindi yung paninindigan na puro pride, kundi yung paninindigan na may respeto. Example, kapag may issue, hindi ka tumatakbo. Hindi ka nagga-ghost. Hindi mo siya biglang binablock para lang magpahinga kasi alam mong ang respeto, hindi nasusukat sa katahimikan kundi sa paraan ng pagharap. May mga lalaking matapang lang pag online, pero pag harapan na, tiklop. Ang babaeng hinahanap-hanap ka, gusto niya ng lalaking kaya niyang sandalan, hindi lang kapag sweet kundi kapag may bagyo na, parang pader. Hindi sumisigaw pero nandyan lang, tahimik pero matatag. Kasi ang babae hindi naghahanap ng perpekto. Naghahanap siya ng matino. Hindi mo kailangang maging perpekto para hanap-hanapin ka. Minsan sapat na yung marunong kang manahimik kapag galit siya, marunong kang makinig kahit hindi mo siya maintindihan, at marunong kang manatili kahit madali na lang umalis. May kilala ka bang lalaking simpleng magsalita pero parang may tama sa dibdib mo? Yung hindi gwapo sa unang tingin, Pero habang nakakausap mo, mas gumagwapo. Yung tipong tahimik lang, pero may lalim ang mga salita. Parang dagat na hindi mo kayang sukatin. Yan ang isa sa mga ugali ng lalaki na hinahanap-hanap ng babae, yung lalaking may lalim. Sa panahon ngayon ng mga flex culture, kung saan lahat nagmamadaling magpakitang gilas, bihira na yung lalaki na marunong manahimik pero may laman. Karamihan ng lalaki ngayon, puro pa-impress. Yung iba, gusto lang magmukhang high value pero wala namang laman sa loob. Puro forma pero kapag kinausap mo, puro generic. Kamusta? Anong ginagawa mo? Ingat ka ha. Wala, walang lalim, walang koneksyon. Tandaan mo, hindi nahuhulog ang babae sa pogi, nahuhulog siya sa lalim. At kung wala kang lalim kahit gaano ka pa kagwapo o kayaman, magiging temporary lang ang attraction. Kasi oo, pwede kang magustuhan sa una dahil sa porma, pero sa huli hahanapin ng babae yung lalaking may isip, puso at pananaw. Maraming babae ang napagod na sa mga lalaking mababaw. Yung tipong sa una sweet, sa dulo gasgas. Sa una thoughtful, sa dulo ghost. Kasi wala namang laman ang intensyon. Puro laro, walang direksyon. Isipin mo to, para kang libro. Kung ang cover mo lang ang maganda pero ang laman ay puro blank pages, paano siya mababasa? Paano siya maiengganyo? Hindi siya magtatagal sa iyo kasi wala siyang matutunan, wala siyang maramdaman. Ang babae, kahit gaano pa siya kalakas, naghahanap pa rin ng lalaking kayang kausapin hindi lang ang katawan niya, kundi pati kaluluwa niya. Yung marunong makinig, yung marunong magtanong ng may malasakit, yung kapag nagsalita hindi kailangan malakas ang boses. Kasi ramdam mo ang bigat ng sinabi. Yan ang lalaking hindi lang crush, kundi maaalala. Paano ka magiging lalim type na lalaki? 1. Matutong makinig, hindi lang sumagot. Kasi karamihan ng lalaki, nakikinig lang para makabawi, hindi para makaunawa. Pero yung lalaki na tunay na nakikinig, ramdam ng babae yon. Kasi bihira na yon ngayon. Do, magkaroon ng prinsipyo. Ang lalim ay hindi lang sa dami ng alam, kundi sa tibay ng paninindigan. Kapag may paniniwala ka at kaya mong panindigan kahit hindi uso, mas nagiging interesting ka. Kasi sa panahon ngayon ng mga go with the flow, rare ang may paninindigan. 3. Huwag mong ikahiya ang pagiging mahina minsan. Hindi pagiging lalim ang pagyabang. Ang lalim, marunong umamin kapag nasasaktan, pero hindi nagpapadala sa emosyon. Stoic pero may puso. Tahimik, pero marunong magparamdam sa tamang paraan. 4. Maging curious. Ang lalim ng isang lalaki nakikita sa mga tanong niya, hindi sa sagot. Kasi kapag marunong kang magtanong, ibig sabihin interesado ka. At kapag interesado ka, nakikita ng babae na hindi lang katawan ang gusto mo, pati isip niya. Isipin mo ang sarili mo bilang kape. Maraming kape sa mundo. May instant, may brewed, may espresso.
Pero bakit may mga babae na kahit saan magpunta, babalik sa isang coffee shop lang? Kasi doon nila natagpuan yung tamang timpla. Hindi matabang, hindi mapait, sakto, at may lalim ng lasa. Ganon din sa lalaki, hindi mo kailangang maging perpekto. Ang kailangan mo lang ay maging totoo pero may lalim. Ang tunay na lalim ng lalaki, hindi nasusukat sa dami ng babae sa buhay niya, kundi sa kakayahan niyang alagaan ang puso ng isa. May mga lalaki kasing marunong manligaw, pero hindi marunong mangalaga. Maraming alam sa laro pero walang alam sa pagmamahal. At ito ang masakit. Yung mga babaeng dati gusto lang ng gwapo, ngayon gusto na ng tahimik pero matino. Tingnan mo mga relasyon sa panahon ng Tinder at IG DMs. Madaling magsimula, isang hey lang, may spark na. Pero pagdating sa lalim ng usapan, biglang nawawala. Kasi karamihan ng lalaki, hindi sanay magbukas ng totoong pag-uusap. Ang babae ngayon, sawa na sa good morning text. Ang gusto niya, lalaking kaya niyang kausapin kahit 2:00 ng gabi tungkol sa buhay, sa pangarap, sa takot, sa trauma. Yung lalaking hindi natatakot sa emotional depth. Kasi alam niyang doon nabubuo ang tunay na connection. Ugali number 4, may empatiya, hindi lang simpatya. Maraming lalaki ang marunong magsabi ng "Oh, kawawa ka naman." Pero kakaunti ang marunong magsabi ng "Naiintindihan ko, andito lang ako." Magkaiba yon. Ang babae, hindi laging naghahanap ng solusyon. Minsan gusto lang niya ng lalaking marunong makiramdam. Yung hindi takot sa emosyon ng babae, kundi kayang saluhin yun ng hindi naaapektuhan ang sarili. Yun ang lalaking hinahanap-hanap ng babae. Kasi sa panahon ng mga emotionally unavailable, bihira yung lalaking emotionally stable. Ugali number 5, marunong tumawa, pero marunong din magseryoso. Ang sense of humor ay magnet, pero ang balance, yun ang glue. Maraming lalaki nakakatawa, pero hindi marunong magseryoso kapag kailangan. Ang babae, gusto niya ng lalaking kayang magpatawa, pero kayang ding magpakalma kapag may problema. Yung kaya niyang gawing magaan ang bigat, pero kaya rin niyang harapin ang bigat kapag panahon na. Isipin mo, kung ang relasyon ay biyahe, ang babae gusto ng driver na marunong magpatawa sa daan. Pero kapag may lubak, kaya pa rin kontrolin ang manibela. Ugali number 6, may direksyon sa buhay. Alam mo kung bakit gustong-gusto ng babae yung lalaking may ambisyon? Kasi nakaka-turn on ang purpose. Kahit hindi ka pa mayaman, kahit simpleng trabaho lang, basta may disiplina, may plano at may pangarap, nagiging ibang level ang aura mo. Ang lalaki na walang direksyon ay parang jeep na paikot-ikot lang sa kanto. Pero ang may goal, kahit tahimik, nakakamagnet ng respeto. Kasi ramdam ng babae na hindi siya magiging sentro ng buhay mo. Kasama lang siya sa direksyon mo. At yun ang gusto ng mga babae.
Yung lalaking hindi dependent kundi may sariling daan at willing siyang isama ka doon. Ang babae hindi naghahanap ng lalaki na perpekto, hinahanap niya yung may direksyon kasi gusto niyang sumama sa biyahe, hindi sa paikot. Kapag may plano ka sa buhay, nagiging stable ka sa emosyon. At kapag stable ka, mas nagiging ligtas ang babae sa iyo kasi alam niyang hindi mo siya gagamitin bilang distraction, kundi inspiration. Maraming babae ang nasaktan hindi dahil sa lalaki na walang pera, kundi sa lalaking walang plano. Kasi pera pwede mong kitain, pero direksyon, dapat galing sa loob mo. Kaya kung gusto mong hanap-hanapin ka ng babae, huwag kang puro sweet talk, ano, ipakita mo yung progress talk. Huwag puro pangarap sa chat, ipakita sa kilos. Hindi kailangan bongga, kailangan lang may growth. Napansin mo ba, bro, na sa panahon ngayon, ang pinaka nakaka-addict sa isang lalaki ay hindi na ang ABS, hindi na ang kotse, kundi yung kalma. Yung tipong kahit anong drama ng babae, kahit anong issue sa paligid, hindi siya natitinag. Tahimik lang pero ramdam mong buo. Hindi niya kailangang sumigaw para maramdaman mong matatag siya. Ito ang isa sa pinakamalakas na ugali ng lalaki na hinahanap-hanap ng babae. Emotional na intelligence at self-control. Karamihan ng lalaki, kapag may problema sa relasyon, ang unang ginagawa, nagagalit, nagre-react o di kaya biglang nagdi-distance. Yung tipong konting tampuhan lang, biglang fine, okay, o kaya seen zone. Hindi dahil hindi siya marunong magmahal, kundi kasi hindi niya alam paano mag-handle ng emosyon. At yan ang nakaka-turn off sa babae. Kasi ang babae likas na emosyonal, pero ang gusto niya, hindi yung lalaking mas emosyonal pa sa kanya. Gusto niya ng balanse. Isipin mo, kung pareho kayong nag-aalab sa emosyon, walang magpapatay ng apoy. Pero kapag kalmado ka, ikaw yung tubig na nagpapahupa ng gulo. Maraming babae ang napagod na sa lalaking roller coaster. Yung isang araw sweet, kinabukasan malamig. Yung kahapon ang saya, ngayon biglang block. Sawa na siya sa lalaki na kapag may tampuhan, biglang naglalasing. O kaya nagpo-post ng sad boy quotes sa Facebook. Kasi para sa babae, hindi na cute yun. Immature na yon. Ang babae gusto ng lalaking kaya niyang sandalan, hindi sandigan sa kalat. Yung tipong kahit umiiyak siya, kaya mong tumahimik lang, hindi para deadmahin siya, kundi para damhin siya. Kasi minsan, hindi kailangan ng babae ng sagot, kailangan niya lang ng presence ng lalaking kalmado. At yun, bro, yun ang hindi madaling makuha. Paano ba maging emotionally intelligent na lalaki? Huwag kilalanin ang sarili mong emosyon. Ang tunay na lakas ay hindi sa kung gaano katigas ang dibdib mo, kundi sa kung gaano mo kakilala ang sarili mo. Kapag alam mong galit ka, lungkot o inis, hindi mo kailangang itago. Pero kaya mong i-control kung paano mo ipapakita. Yung kalmado sa labas pero aware sa loob. Yun ang tinatawag na self-mastery. Ang taong marunong magpigil sa sarili, siya ang tunay na malakas. Sabi nga ni Seneca, 2. Huwag mong gawing labasan ang babae ng galit mo, kasi madalas hindi naman siya ang problema.
Pero siya ang unang natatamaan. Kung pagod ka, sabihin mo. Kung kailangan mo ng oras, humingi ka. Pero huwag mo siyang ipunish sa katahimikan. Ang babae ay hindi kontrabida. Kadalasan gusto lang niyang maintindihan ka. 3. Pumili ng laban. Hindi lahat ng issue kailangan labanan. Minsan, ang maturity ay yung marunong kang umatras kapag walang sense ang away. Hindi dahil duwag ka, kundi dahil marunong kang pumili kung kailan ka lalaban at kailan ka tatahimik. Hindi lahat ng tama kailangang patunayan. Minsan kailangan mo lang ng katahimikan para manalo. Ang lalaking may self-control ay parang dagat. Tahimik sa ibabaw pero sa ilalim, malalim. Hindi mo kailangang makita ang alon para maramdaman ang lakas niya kasi alam mong kahit malakas ang bagyo, hindi siya basta bumabaha. Samantalang ang lalaking walang self-control, parang basong tubig. Konting kalabit, tapon agad. Kaya kung gusto mong hinahanap-hanap ka ng babae, maging dagat, hindi baso. Ang babae, hindi nahuhulog sa lalaking marunong sumigaw. Nahuhulog siya sa lalaking marunong manahimik sa gitna ng gulo. Kasi sa panahon ngayon ng puro drama at away na naman, ang pinaka-sexy sa lalaki ay yung hindi nagpapanik, yung kalmado kahit binabato na siya ng "Bakit di ka nagre-reply?" Yung hindi niya kailangang makipagsagutan para mapatunayan na tama siya kasi alam niyang sa dulo, ang katahimikan niya ang panalo niya. Tingnan mo mga relasyon ngayon sa social media. May away, post agad. May tampuhan, story agad. May tampo, tweet agad ng "Di mo na ako mahal." Pero ang lalaki na hinahanap-hanap ng babae, yung hindi kailangang i-broadcast ang emosyon niya. Tahimik lang, disente, pero ramdam mong marunong siyang magmahal ng may respeto. Kasi bro, sa mundo ng public relationship, ang privacy at control ay nagiging rare. At kung ikaw yung tipo ng lalaking hindi kailangan ng validation, magiging addicting ka sa babae. Kasi sa gitna ng ingay, ikaw ang tahimik niyang pahinga. Ugali 7, hindi mapanghusga. Ang babae gusto ng lalaking kaya niyang mag-open up nang hindi natatakot ma-judge. Yung tipong kahit sabihin niya ang mga pagkakamali niya, hindi mo siya titingnan bilang madumi o mali. Titingnan mo siya bilang tao at tatanggapin mo pa rin. Kasi bro, lahat ng babae may dalang takot, trauma, insecurities. Pero bihira ang lalaking kaya niyang makinig ng walang panghuhusga. At kapag nakita niya yun sa'yo, hindi lang respeto ang ibibigay niya, pati tiwala. Ang babae nagiging totoo lang kapag naramdaman niyang ligtas siya sa harap mo. Kung marunong kang gumawa ng ganong space, magiging kalmado siya sa presensya mo. At kapag kalmado siya sa iyo, bro, hindi ka na mawawala sa isip niya. Pero karamihan ng lalaki kabaliktaran. Kapag may inamin yung babae, nagre-react agad. "Nagkamali ka? Eh di wag na tayo. May ex ka pa rin? Hala, red flag." Ganyan ang lalaking hindi pa tapos sa sarili niya. Kasi ang taong puno ng insecurity, Laging naghahanap ng mali sa iba, pero ang lalaking buo marunong umintindi. Kaya kung gusto mong hanap-hanapin ka ng babae, maging safe space, hindi war zone. Ugali number 8, consistent at mapagkakatiwalaan. Consistency, bro, na yun ang tunay na love language ng babae. Hindi yung big gestures lang, kundi yung maliit na bagay na paulit-ulit mong ginagawa. Yung hindi mo siya pinaparamdam na espesyal lang siya kapag may oras ka, kundi kahit busy ka, alam niyang may puwang siya. Maraming lalaki malakas sa umpisa pero nawawala sa gitna. Lumalambot pag nakuha na. Pero ang lalaking consistent, kahit gaano katagal, steady pa rin. Kaya siya ang hinahanap-hanap. Ang babae hindi naghahanap ng perfect, gusto lang niya ng totoo. Araw-araw, ang consistency ay parang araw. Hindi mo siya laging napapansin, pero nandyan siya araw-araw. At kapag nawala siya, dun mo lang marirealize kung gaano siya kahalaga. Ganon din ang lalaki na consistent. Hindi man siya sobrang expressive pero siya yung tipo ng lalaki na hindi mo kailangang tanungin kung mahal ka pa niya. Kasi kita sa gawa. Sa mundo ng mga talking stage at ghosting, ang pinaka nakaka-addict na lalaki ay yung consistent kahit walang label pa. Yung hindi nawawala kapag di na exciting. Yung hindi nagbabago kapag dumaan na sa totoo. Yung kahit may tampuhan, marunong pa rin bumalik. Ang babae, gusto niya ng lalaking reliable. Yung alam niyang hindi siya iiwan sa gitna ng ulan. Kasi marami ng lalaki ang dumating. Pero kaunti lang ang nanatili. Ugali na ring 9, marunong magbigay ng espasyo. Ito ang isa sa pinaka-underrated traits na gustong-gusto ng babae. Yung lalaking hindi seloso, hindi clingy, hindi needy. Yung may tiwala, kaya niyang hayaan kang maging ikaw. Kasi sa totoo lang, bro, ang sobrang paghawak ay hindi pagmamahal, takot yun. At ang takot nakakasakal. Kapag marunong kang magbigay ng space, hindi ka niya iiwasan na babalikan ka niya. Kasi alam niyang mahal mo siya ng may respeto, hindi kontrol. Ang tunay na pag-ibig hindi nangungulit. Nandyan lang pero hindi nakakadena. Iba ang sibig may parang ibon. Kung sobrang higpit mo, mamamatay siya. Pero kung bibigyan mo ng espasyo, babalik siya. Kasi alam niyang ligtas ang pugad mo. Kaya yung lalaking marunong magtiwala, nagiging kakaiba. Kasi sa panahon ng mga insecure, siya yung confident. At ang confidence na walang kayabangan, yun ang talagang hinahanap ng babae. Hindi mo kailangang bantayan ang taong sayo talaga. Maraming babae ang nasakal dahil sa lalaking seloso, possessive, paranoid. Pero kapag ikaw yung lalaking marunong magtiwala, ramdam niyang malaya siya, pero mahal pa rin. At kapag ang babae naramdaman na malaya siya sa'yo, pero sigurado sa'yo, hindi ka na niya kakalimutan. Kasi bihira yon. Ugali number 10, may paninindigan pero marunong umintindi. Ang lalaki na may paninindigan ay katulad ng puno, matatag, nakatayo kahit anong bagyo. Pero kapag marunong din siyang umintindi, nagiging lilim siya.
Hindi lang proteksyon kundi pahinga. Maraming lalaki matigas pero walang puso. Marami ring mabait pero walang direksyon. Pero yung lalaking may balanse ng tibay at lambing, yun ang hindi makakalimutan. Ang babae nahuhulog hindi sa matigas, kundi sa lalaking marunong maging matatag ng may puso. May kilala ka bang lalaking kahit wala na parang nandyan pa rin? Yung kahit ilang taon na ang lumipas, bigla na lang siyang maaalala ng babae. Sa kanta, sa amoy ng kape, or sa mga simpleng bagay na dati nilang ginagawa. Bakit ganun? Kasi hindi lahat ng lalaki na minahal nakakalimutan. Pero yung lalaking nagmarka sa emosyon ng babae, yun ang hinahanap-hanap kahit wala na. At karamihan sa mga lalaking yon, may tatlong lakas na bihirang matagpuan sa isang tao. Humor, lalim at maskulinong presensya. Ito ang tatlong katangian na hindi lang nakakaakit, kundi nakakaadik. Maraming lalaki ngayon puro cool image lang. Yung tipong puro abs, puro drip, puro TikTok dance. Pero kapag kinausap mo, walang direksyon. Kapag nagka-problema, biglang ghost. Kapag seryosohan na, biglang tahimik. Ang resulta? Madaling magustuhan pero madaling kalimutan. Ang babae, kahit anong sabihin natin, hindi lang puso ang ginagamit, pati isip. At kapag naramdaman niyang wala kang lalim, wala kang humor, at wala kang presence, hindi ka tatagal sa isip niya. Isipin mo to, bro. May dalawang lalaki sa buhay ng babae. Yung isa gwapo pero boring. Yung isa hindi ganon kagwapo pero nakakagaan ng loob. Alin ang pipiliin niya? Siyempre yung pangalawa. Kasi ang babae, hindi lang naghahanap ng spark. Naghahanap siya ng comfort, tawa at peace. Minsan nga, hindi niya alam kung bakit hinahanap-hanap ka niya. Pero kasi kapag kasama ka niya, hindi mabigat ang mundo. At yan ang sikreto ng mga lalaking hindi makalimutan. Hindi dahil perfect sila, kundi dahil pinagaan nila ang bigat ng loob ng babae. Ngayon pag-usapan natin ang tatlong lakas na yan. At paano mo magagamit para maging lalaking hindi lang gusto, kundi hahanapin. Hindi lahat ng nakakatawa kaakit-akit, pero ang lalaking marunong magpatawa ng may respeto, ibang klase yon. Ang humor ay hindi lang tungkol sa punchline. Ito ay kakayahang gawing magaan ang bigat, lalo na kapag down ang babae, tapos ikaw yung tipo ng lalaking marunong magpatawa nang hindi binabalewala ang emosyon niya. Doon siya mahuhulog, ang tawa panandalian. Pero yung taong kayang patawanin ka sa panahon ng luha, siya ang hindi mo malilimutan. Ang lalaking may humor ay parang ulan sa tag-init. Hindi mo siya inaasahan, pero pag dumating siya, lahat biglang gumagaan. Hindi mo kailangang maging komedyante. Ang kailangan mo lang marunong kang magbiro ng may lambing. Hindi para ipahiya, kundi para iparamdam na ligtas siya sa'yo. Kasi tandaan mo, bro, Ang babae ay hindi lang nahuhulog sa mga salitang malalalim, nahuhulog din siya sa tawang totoo. Tingnan mo mga babae sa social media, kahit sobrang dami ng pogi, bakit mas natatawa sila sa lalaking witty sa comment section? Yung hindi cringy, hindi pilit, yung chill, confident at may sense of playfulness. Kasi ang humor ay tanda ng confidence at presence of mind. Ibig sabihin, marunong kang magbasa ng mood at kaya mong i-adjust ang sarili mo nang hindi nagmamadali. Yan ang nakakaadik. Kanina napag-usapan natin ang tungkol sa lalim, pero dito mas malalim pa. Kasi ang lalim ng lalaki, hindi lang nakikita sa usapan, nakikita rin sa pamumuhay. Ang lalaking may lalim, marunong mag-reflect. Hindi siya nagmamadaling mag-react. Alam niya kung kailan siya dapat magsalita at kailan dapat manahimik. Alam niya kung kailan siya dapat lumaban at kailan dapat magparaya kasi hindi na siya nagpapatali sa ego. Pinipili niya ang kapayapaan kaysa sa pride. Ang lalaking may lalim, hindi mo kailangang pilitin. Ramdam mo agad sa kilos niya. Sa paraan ng paghawak niya sa kamay mo, sa paraan ng pagrespeto niya, kahit di mo siya kasundo. Maraming lalaki marunong umibig, pero iilan lang ang marunong umintindi. At kapag nakita ng babae ang lalim mo, hindi na siya tatakbo kasi alam niyang kahit magulo ang mundo, may isang taong kalmado sa gitna ng bagyo. Ang lalim ng lalaki ay parang ilog. Hindi mo kailangang sumisid para maramdaman. Tahimik lang siyang dumadaloy, pero binubuhay niya lahat ng nadadaanan niya. Ganon din ang lalaki na may direksyon at intensyon. Hindi kailangan mag-ingay. Kasi ang mga tunay na lalaki, ginagawa lang, hindi pinopost. Sa panahon ng flex culture, kung saan lahat gustong magmukhang alpha, ang pinaka nakakaakit ay yung lalaking hindi kailangang ipakita na alpha siya. Tahimik, may disiplina, ginagawa ang dapat, hindi dahil gusto ng iba, kundi dahil alam niyang yun ang tama. Yung tipo ng lalaki na kahit hindi mo makita araw-araw, ramdam mong may ginagawa siya. At kapag bumalik siya, hindi na siya pareho. Mas malalim, mas buo. Maskulinong presensya. Ito ang isa sa pinakamisteryosong katangian ng lalaki na nakakaadik sa babae, yung presensya. Hindi kailangan ng maraming salita, hindi kailangang magpa-impress. Pero pag dumating siya, ramdam mo, yung aura niya kalmado pero matatag, yung tindig niya simple pero confident, yung boses niya hindi malakas pero mabigat. Ang babae ay likas na intuitive. Nararamdaman nila kung may direksyon at disiplina ang lalaki, at kapag naramdaman nila yon, hindi mo na kailangang sabihin na ako ang lalaki mo, kasi ramdam na nila. Ang lalaki hindi nasusukat sa ganda ng katawan, kundi sa tibay ng loob. Hindi sa dami ng babae, kundi sa kakayahang magpanatili ng isa. Ang tunay na maskulinong presensya ay hindi sigaw, kundi katahimikan na may bigat.
Hindi ito tungkol sa pagiging dominant, kundi sa pagiging grounded. Ang presensya ng lalaki ay parang poste ng bahay. Hindi mo siya laging napapansin, pero pag nawala siya, guguho ang bubong. Ganon ka dapat. Tahimik lang pero matatag. Hindi mo kailangang maging bida para maging mahalaga. Kasi minsan, ang babae hindi naghahanap ng knight in shining armor. Ang hinahanap niya, isang sandigan na hindi natitinag. Kapag pinagsama mo ang tatlong yan, nagiging complete package ka. Hindi dahil sa porma mo, kundi dahil sa vibe mo. Yung tipong kaya mong patawanin ang babae, pero kaya mo ring kausapin ng seryoso. Yung hindi ka insecure kapag lumalayo siya, kasi alam mong babalik siya dahil buo ka. At sa panahon ngayon ng mga lalaki na laging nag adjust para magustuhan, ang lalaking grounded, funny at may lalim ay nagiging rare. At lahat ng rare hinahanap-hanap, pero karamihan ng lalaki hindi pa buo. Yung iba, puro patawa, pero walang direksyon. Yung iba sobrang lalim, pero sobrang seryoso. Yung iba naman macho, pero walang puso. Kaya kung gusto mong maging lalaking hinahanap-hanap ng babae, dapat alam mo kung paano balansihin ang tatlong lakas na yan. Humor para mapagaan ang loob, lalim para manatili sa isip, presensya para manatili sa puso. Paano maging lalaking hindi makalimutan? Una, alagaan ang kalmado mo. Kapag kalmado ka, nakakahawa yon. Kaya mong gawing ligtas ang babae kahit magulo ang mundo niya. 2, mag-invest sa sarili. Maging lalaking may direksyon, hindi lang relasyon. Kapag may goal ka, nagiging natural ang respeto ng babae sa'yo. 3, maging mapagpatawa pero marunong ding umintindi. Yung kaya mong mag-joke pero alam mong kailan seryoso. Yung tawa mo hindi pang flirt lang, pang heal din, o panindigan ng salita. Kung sinabi mong nandyan ka, dapat kahit mahirap nandyan ka. Kasi sa panahon ngayon, bihira na ang lalaking consistent sa pangako. 5, maging presence, hindi pressure. Hayaan mong maramdaman ng babae na malaya siya kahit mahal mo siya. Yun ang lalaking hindi nakakulong sa ego. Ang lalaki hindi kailangang perpekto para mahalin. Kailangan lang niyang maging totoo sa kilos, sa salita at sa presensya. Kasi sa dulo, bro, ang babae hindi lang naakit sa hitsura mo, nahuhulog siya sa pakiramdam na ligtas, masaya at buo siya kapag kasama ka. At kung kaya mong ibigay yan, kahit anong mangyari hahanapin at babalikan ka niya. Kung gusto mong maging lalaking hindi lang gusto, kundi hinahanap-hanap, simulan mong ayusin hindi lang itsura mo, kundi enerhiya mo. Kasi sa dulo ng lahat, ang tunay na karisma ng lalaki ay hindi nasa labas, nasa loob. Kung may natutunan ka sa video na to, huwag mong kalimutang i-like, i-share at mag-comment ng "Gusto kong maging lalaking hinahanap-hanap." At syempre, subscribe para sa mas marami pang real talk, diskarte at stoic mindset na pangmodernong lalaki.